Okay, luto na yung ating daing na bangus. Let's eat, mga ka-friendship. Deliciously tastes. Super crunchy, mga ka-friendship. Okay. Maglalagay na po tayo ng ating kalamansi. Ganito rin po ba kayo magbabad ng bangus, daing na bangus? Maglalagay po kasi ako ng kalamansi sa aking mga ginagawang daing. Mapatilapia man po o kaya bangus.
Although maglalagay din po ako ng suka. Sukang puti po yung gagamitin natin mga ka-friendship. Then, sunod po yung ating bawang. Nilalagay ko po na, muna kasi lahat ng aking ingredients bago po ako maglagay ng aking bangus. Sunod naman yung ating paminta. Maglalagay din tayo ng asin. Then, ang ating konting Ajinomoto. Then, maglalagay na rin po tayo ng ating suka. Haluin lang natin siya mga ka-friendship. Halo-halo, halo-halo. Saka natin ilalagay yung ating bangus. Yan. Lagay natin ang ating bangus. Same process lang po tayo sa susunod. Bali, iset aside ko muna siya. Para malagyan ng bawang yung ating iba pang bangus. Then, susunod isa pa. Isa pa ulit. Ayan. Okay, red. Babad lang natin siya ng kahit na isang oras lang po kung apurado po tayo sa pagluluto. Pwede naman po siya ng two hours, three hours. Depende na po sa inyo kung nagmamadali po kayong magluto ng ating ulam for today. Okay. Lagay lang tayo ng ating bawang. Ayan. Set aside na lang natin mga ka-friendship para sa ating pagbababad. Okay, set aside muna natin siya ng thirty or isang, isang oras pwede na po. Depende po sa oras na gusto nyo mga ka-friendship.
Yo.
Okay, let's cook the daing na bangus.